Ay, aha, ay.
Yan ang tortang talong. Oh, start tayo dito, sarina, tapos itlog. Tapos may nakaabang na isang kusinero doon sa mantika na mainit. Oh, hindi pinapinakuha na pinaboil sa tubig o inihaw. Oh, yan na, na-prepare. Yan ang chip cook. Original chip cook. You know, o ibang kuwan yan, torta. Mali, yun oh. Lapit na. Mamaya tikman natin anong lasa. Masarap daw. Wala lang, ihaw-ihaw sa uling o sa tubig, napakuluan mo pa. Tanggalin na ng balat. Yan na, resulta. Pwede na kainin mamaya, oh, di ba? Sige, mamaya ah. Stop muna. Oh, ito na guys ha, luto na. Ebidensya, ebidensya. Gimikos-mikos sa mga anak ko itong luto nila, oh, torta. Luto na talaga ang torta guys.
Pero,
Tapos mais, corn.
ano mo aga?
Mais ito mais ha, oh.
Mo ni mo plato.
Oh, init man to. Tikman natin itong luto nila, oh nga. Torta daw. Binalatan lang to na. Tapos sausaw natin sa may, may suka at damang talimon, oh. Mm. Success. Grabe. Chip cook ng anak ko. Yung init, di ko kaya. <laughs>
Init ya.
Init pati yung mais. Oh.
Oh, kani sa ano? Bakit
Dito sa harap ko sa sawan. Sorry na lang kayo guys ha. Kain tayo. Mmm. Grabe.
Wala ka bugno. Init yung
Init man to.
bakulo.
Laki oh. Ang lapad sa kamay ko. Lami, sarap man ng mais.
Hindi ka ni
Yung mais doon sa Bisaya guys oh.
Hmm, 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 hmm.
Pakulo kang tubig tapos lagay mo tong rice corn. Rice na lang, rice corn. Oh, yung hindi nakakilala dyan ha. Kinakain ng mga Bisaya to. Pero fiber to ha, sa, sa rice.
Ano?
Oh, sausaw ulit. Pasensya na kayo. Mahal kayo. Oh, shout out sa lahat sa mga Atan Vlog followers.
Pagtrabaho.
Kain tayo ah. Oh, off ko na to ha, pasensya na. Kain ako. Hmm, sarap. Mm.